Si Don Freecss na binansagang matagumpay na hunter ay nalaman na ang mga sinaunang tao ay naninirahan sa isang napakalaking kontinente na tinatawag na Dark Continent at nagawa niyang galagarin ito tatlong daang taon na ang nakakalipas. Sa una niyang paglalayag, siya ay napunta sa timog silangan ng baybayin ng Lake Mobius at nakaharap ang Hellbell, isang higanteng ahas na may napakataas na rate ng pagkamatay. Binabantayan ng Hellbell ang likas yaman ng Dark Continent, ang Nitro Rice. Dahil sa kakaibang abilidad ni Don Freecss, nakakuha siya ng Nitro Rice na hindi man lang nararamdaman ng Hellbell. Limang taon pa ang lumipas, si Don Freecss ay nagpasyang bumalik sa Known World sakay ng panghimpapawid na nilalang ng Dark Continent upang magtayo ng Hunter Association upang galugarin din ng mga hunters ang Dark Continent. At ilang taon lang din ay kaagad siyang nagbitiw bilang chairman nito upang ipagpatuloy ang paglalakbay. Sa pagbalik ni Don Freecss sa Dark Continent, siya ay nagpasyang tumungo sa hilagang silangan ng baybayin ng Lake Mobius. Dito niya nadaanan ang isla na tinatawag na New Continent sa pagitan ng Untamed Waters at Dark Waters. At ang New Continent ay kinokontrol ng mga angkan ng mga magical beasts sa Dark Continent na tinatawag na Gatekeeper. Ang pagiging malapit at mabuti sa mga hayop ni Don Freecss ay nagbigay daan upang mapadali ang paghatol sa kanya ng mga ito. Si Don Freecss ay madaling nakapasa sa mga gatekeeper upang mabigyan ng isang gabay na isa ding magical beast na magdadala sa kanya sa hilagang silangan ng Dark Continent. At dito niya nakita ang mga pap na kumukontrol sa mga sinaunang tao na mga biktima nito. Dahil sa lakas ng mga pap at sa dami nito, hindi na ito nagpatuloy upang kuhain ang binabantayang likas yaman ng mga ito, ang Unman Rock. At sa kanyang pagtuklas pa, nasaksihan ni Don Freecss ang nanganganib ng maubos na mga Brion na nagbabantay sa sirang lungsod ng Labyrinthine City upang makasabay sa mga nilalang ng Dark Continent. Siya ay nagsanay ng ilang taon at sinubukan ang kanyang lakas sa pamamagitan ng pagsuntok sa dambuhalang puno na lumampas na sa atmosfera. Napansin din niya ang harang sa kanlurang bahagi ng Dark Continent at siya ay nagpasyang magtungo sa timog na bahagi upang matiyak kung ang harang ay konektado dito. Sa kanyang paglapag sa timog na bahagi ng Dark Continent, siya ay sinalubong ng mga ay at nasaksihan ni Don Freecss ang iba pang nilalang na may sumpang sakit na tinatawag niyang Sobe Disease na napagaling niya sa tulong ng mga ay at likas yaman na makukuha sa pugad ng mga ito. At matapos mapagaling ni Don Freecss ang ilang biktima ng Sobe Disease, sa mga sumunod na araw ay hinanap niya ang dimensional na harang sa kanlurang bahagi ng Dark Continent. Ngunit bigo siyang makapasok dito. Lingid sa kanyang kaalaman ay minamatyagan siya ng mga ay. Lumapit kay Don Freecss ang mga ay na nilalang at tila gusto kunin ang kanyang libro.
Ang libro kung saan isinusulat niya ang kanyang paglalakbay sa madilim na kontinente na agad namang binigay ni Don Freecss. Sinabi ni Don Freecss sa mga ay na ninais kong galugarin ang lupain kung saan nga ba nagmula ang sangkatauhan at ang libro na iyan ang kanilang magiging gabay. Ngunit dahil sa ang harang na ito ay isa pa ding misteryo para sa akin at hindi ako makapasok dito, mukhang aabutin ako ng mahabang panahon upang matapos ang libro na ito. At biglang nagliwanag sa paligid, si Don Freecss ay napunta sa kanlurang bahagi ng Dark Continent at ang libro ay napunta sa kilalang mundo. At dito ay napag-alamanan ni Don Freecss na kaya makapagpatupad ng mga kahilingan ng mga ay na may kalakip ng mga kondisyon. Nagawang makapagteleportasyon ni Don Freecss sa kanlurang bahagi ng Dark Continent. Samantalang ang kanyang libro ay sa tingin niya ay napunta sa kilalang mundo o known world. Ngunit ang silangang bahagi pa lamang ang kanyang naisusulat dito. Naniniwala siya na may matagumpay na susunod sa kanyang mga bakas upang galugarin din ang Dark Continent at sila ay ang mga tinatawag na mga hunter.
Bago natin tapusin ang video na ito, nais ko lang ipakilala ang ating guest na mula sa Hunter x Hunter.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Bon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang Facebook page ng kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.